Hi guys! Welcome sa aking Intramuros Adventure Part 1. Naghahanap ka ba ng affordable na pasyalan dito sa Metro Manila? Bakit hindi mo itry itong Intramuros? Isa ito sa patok na pasyalan at dinadayo rin ng mga dayuhan. Napakarami mo rin makikita ritong magagandang coffee shop at mga kainan. Karamihan pala sa mga establishment dito ay nag-open daw ng 9 a.m. At dahil nga napaaga ang aming pagpunta ay napagpasyahan namin maglakad-lakad na muna. Medyo sad nga lang dahil ang destination namin museo ay under renovation. Pero may nakita kaming isang museo dito na mag-open daw ng 9 a.m. at balak namin puntahan to. Ito ay ang Museo de Intramuros. May entrance fee ito na 75 pesos. Pero kung ikaw ay estudyante, PWD or senior at dala mo ang iyong ID, ay makaka-discount ka dito at pwede mo siyang makuha ng 50 pesos lang. Ang next na mga aming pinuntahan ay itong Fort Santiago. So may entrance fee ito na 75 pesos at pagpasok mo dito ay bubungad sa iyong iba-ibang establishment gaya ng coffee shop, pwede ka ring humiram ng Filipiniana at meron din dito mga souvenir shop. So pagpasok mo dito ay marami nang makikitang magagandang tanawin. Kukulangin nga ang ilang oras na paglalakad mo dito kung balak mong kumuha ng mga pictures at mga video. Pero worth it naman dahil sa ganda ng mga tanawin dito. At kung gusto mo namang malaman ang history ng Intramuros ay pwede ka rin kumuha dito ng tour guide. At kung ikaw naman ay napagod na sa paglalakad, huwag kang mag-alala dahil marami ka ditong pwedeng pagpahingahan.
At alam mo ba na sa part na to ay makikita mo rin ang Intramuros Bridge? At pwede ka rin magpahinga dito dahil may mga mauupuan din. At dito naman sa part na to ay mas makikita mo ng malapitan ang Intramuros Bridge at ang mga gusali malapit dito. At magandang kumuha ng litrato sa parteng ito. So ayun lang, dahil nga nag-aaya na kami umuwi ay pahapyaw na lang ang mga video ko dito. Kung gusto mo bisitahin ito ay pumunta ka lang dito sa Intramuros. So ayun lang. Kung umabot ka rito ay nagpapasalamat ako. Thanks for watching!